Hello eighteens! Welcome back to my channel. Ang ganda at ang cute ng senaryo ng WishBus sa South Korea dahil uh, andyan lang yung bus. Tapos andun sa loob yung voice natin S B nineteen habang kumakanta at may malaking monitor o T V sa harap ng eighteens. At habang nanonood sila ay uh, finofocus ang uh, camera sa bawat mukha ng ating boys habang kumakanta sa loob ng uh, bus. Talagang nakaka-enjoy at nakaka-mesmer-, nakaka-mesmerize ang mga boses ng S B nineteen Boys dahil uh, habang kumakanta sila ay nakikita natin, nakikita ang kagwapuhan ng S B nineteen Boys at ang cute lamang ng senaryo, yung malaking WishBus, makatabi ang malaking T V at nag-i-enjoy ang lahat. Pati mga bata, may edad man o bata o teenager ay talagang nag-enjoy sa performance ng S B nineteen sa WishBus exclusive.
I've been loving you all night. Baby, you and me, shadows.